Mag-aalas 11 na ng gabi nang mapadaan si Elias sa isang luma at abandonadong bahay sa kanilang baryo. Sabi ng mga matatanda, noong panahon ng Hapon, ginawang pansamantalang kulungan ito ng mga sundalo. Maraming pinahirapan at marami ring hindi na nakalabas ng buhay. Simula noon, pinaniniwalaang tinatahanan ito ng mga kaluluwang nananatili sa pagitan ng buhay at kamatayan. Si Elias ay isa sa mga hindi naniniwala. Pero nang gabing iyon, may sugal siyang nakuha mula sa kanyang mga barkada. Kung matapang ka talaga, pumasok ka sa bahay na iyon, magtagal ka ng 15 minuto at bumalik ka ng buhay. Nagpatawa lang siya, dala ng bilis ng kanyang loob at tinanggap ang hamon. Humawi siya ng damuhang nakapuno sa harapan ng bahay at binuksan ang tarangkahang kalawangin. Tumunog ang bakal na tila umiiyak at ang malamig na hangin ay agad niyang naramdaman. Paghakbang pa lang niya sa lumang sahig, umalingawngaw ang creak na para bang ipinapaalam ng bahay na may dumating na bisita. Sa kandilang dala niya, sinilip niya ang loob. May mga sirang upuan, larawan ng mga pamilyang nakadikit sa dingding pero punit na ang mga mukha at mga bakas ng pulang mantsa sa sahig. Parang dugo na natuyo na sa tagal. Habang nag-iikot siya, bigla niyang napansin na parang lumiliit ang espasyo ng bahay. Ang silid na dati maluwang, ngayo'y pakiramdam niya'y sumisikip, naghihigpit, hinaharangan siya ng bawat sulok. Biglang, mula sa kadiliman ng kusina, may marahang halakhak na bata. Nakatayo si Elias, nanamlamig. "Baka daga lang," wika niya sa sarili. Ngunit kasunod nito'y mga yabag, maliliit, mabilis. Nang sundan niya ang tunog, nakita niyang gumulong ang isang lumang bola mula sa ilalim ng mesa papalapit sa kanyang mga paa. Hinakbang niya iyon palayo, ngunit nang iangat niyang muli ang kanyang ulo, isang batang duguan ang nakatayo sa kanyang harapan.
Itim ang mga mata ng bata, basag ang ulo na tila tinamaan ng matigas na bagay, at nakangiti nitong sinabi, "Salamat, dumating ka. Matagal naming hinihintay ang bagong kasama." Sabay nawala ito, ngunit naiwan ang amoy ng nabubulok na karne. Natataranta, kumaripas Elias palayo pero hindi na niya matagpuan ang pinto. Ang dati niyang dinaanang pasilyo ay ngayo'y naging napakahaba. Sa bawat pagtakbo, parami ng parami ang mga nakatayong anino, iba't ibang babae at lalaking duguan, tila biktima ng matinding pagpapahirap. Ang iba ay wala ng ulo, ang iba'y nakatali ang mga kamay at paa. Pagdating niya sa ikalawang palapag, sinubukan niyang buksan ang mga kwarto. Lahat sarado. Sa dulo ng pasilyo may nag-iisang pintong nakabukas. Pumasok siya roon at bigla itong sumara. Ang silid ay halos puno ng itim na kandila at sa gitna may krus na nakabaliktad. Naroon ang isang matandang babae, nakasuot ng lumang saya at ang kanyang leeg ay nakapilipit na para bang binali ng matinding puwersa. "Hindi ka na makakaalis. Isa ka na sa amin," bulong ng matanda habang marahang dumarami ang mga mukha sa paligid, mga namatay sa bahay na iyon. Kinabukasan, dumating ang kanyang mga barkada para hanapin siya. Wala silang natagpuang Elias. Sa halip ay nakita nila ang lumang bola sa harapan ng bahay. Nang marahang nilang tinadyakan ito, gumulong iyon pabalik sa loob at narinig nila ang mga halakhak na bata. At mula sa bintana ng itaas, saglit lang sumilip ang anino ni Elias, maputla at nakatitig ng tuwid na tuwid, bago ito naglaho.